Sa may banggera, sa kitchen. Ito yung gagamitin natin tiles. Yung 60 by 60 na granite style yung design niya. Meron siyang dalawang butas na yun yung pinakalababo at dito yung gas stove. Meron siyang ano, parang maliit na counter. Counter bar. Nakadikit na sa pinakalababo niya, yung counter design niya. Maliit lang ito at pero maganda rin kapag natapos. Medyo may kaliitan lamang. Una nyong gagawin kapag nag-tiles yan ng banggera, yung sink. Yung ano, tiktikin nyo muna ito. Kasi ano ito ay ano ito, para kumapit yung tiles. Para ano, para hindi siya matatanggal yung tiles sa side. Yan. Bago pala kayo mag-tiles dito sa ano, sa lababo, lagay nyo muna yung pinaka-sink niya para pantay yung pagka ano sa tiles, para hindi kayo mahirapan sa pag-level.
Ganito pala yung lalagay natin sa flashback niya sa walling. May design na parang ano, parang isang bricks. Sa likod ay maganda naman yung ano niya, kapit na kapit pa sa ano, sa wall, sa pader. Ano lang sukat nito ay 30 by 60.
At na-install na natin yung mga tiles. Bali, lalagyan na natin ng grout para matapos na yung ano, yung ginawa natin na ano, na lababo. Lalagyan lang natin ng ano, ng grout na kulay white. Tapos maghalo lang kayo ng grout ng sa ano, kahit na sa palanggana o sa ano, kahit sa saan nyo gusto maghalo, lagyan na lang tubig at ihalo nyo at apply nyo sa gap ng tiles. At ito na yung kinalabasan ng ating trabaho. Natapos na din natin na malagay yung mga tiles. Parang ano siya, parang granite na slab. Pero ano lang yan, 60 by 60 na tiles lang. Design lang ng ano, ng tiles yan. Parang granite. At yung ano, yung sa backsplash naman sa walling, maganda din. White na parang bricks. Ano rin, maganda rin yung lababo niya at ano, yung gas stove. Malinis tingnan na at dito sa likod, yung parang counter bar, ay meron siyang ano, meron siyang design na bricks. Yung parang stone edge. Kahit na maliit na ano lang, lababo, ano, basta maganda yung pagkagawa, sulit yung gastos.